Pinapadala po yung gamit ng bagong titira dito, sir.
Yung bagong gamit.
Sir, napag-utusan lang kami, sir.
Ay, hindi pwede. Sino nagbuto sa inyo? Putang ina niyan, nangungupahan kami rito.
Sir, di- binigay lang sa amin yung address, sir. eh.
Ah, putang ina, sorry sa kanila yan. Hindi pwede. Nangungupahan kami rito, tapos ngayon, eh, papaalisin kami dito. Ano yan, bakit papalisin tayo? Hindi yan, ayos na yan. Kahit saan pag pumunta.
Umalis na tayo.
Ah, gago!
Hi guys! So meron na naman akong bagong kalokohang gagawin kay Papa. Dahil nga itong tatay ko, lagi na lang ako sinisisi yung sa sopa namin na nasira. Dahil nga sinira ng mga aso ko daw, ganyan-ganyan.
Putang ina! Kita mo itsura! Pag may bisita, hindi ka nakakaya.
Kasi,
Gago! Ah, si- sino gumawa niyan?
ha? Nang alin?
Yan! Tao ba gagawa niyan? Tarantado ka.
Ako yung sinisisi niya, imbis na yung aso ko yung mga sisihin niya. Tapos ngayon, ang gusto niya, palitan daw yung sopa na yan. Palitan ko daw yung sopa, ganyan-ganyan. Thankfully guys, thankfully dahil merong may sponsor sa atin ng bagong sopa, ang KWY. Ayan, KWY Furniture. Dahil papalitan nila yung sopa namin. Pero syempre, hindi naman pwedeng ah, papalitan lang nila yun nang wala tayong gagawing kalokohan kay Papa. Ipaprank natin si Papa. Eh, paano kung papaalisin na kami dito sa bahay? <laughs> Gagalitin lang natin si Boy Ina bago natin ibigay sa kanya yung bagong sopa na gusto niya talaga. <laughs> So let's go guys!
Si, eh, si sir, sir. Si sir po.
Ano yan?
Sir, pinapadala po yung gamit ng bagong titira dito, sir.
Anong bagong gamit? Anong bagong gamit?
Yung, ba- yung lilipat po yata dito, sir. Baka sa pa, sir, yung lilipat daw dito, sir.
Hindi ah, nakatira kami rito eh. Ba, paano kami
Di, sir, napag-utusan lang kami, sir.
Ay, hindi pwede. Sino yung nagbuto sa inyo? Putang ina niyan, nangungupahan kami rito. Hindi, sino yung nagbuto sa inyo? Putang ina niyan, nangungupahan kami rito. Sino yun?
Sila ko, sir, yung sabi, sir, eh, direct lang kami, sir, eh, pinapadala po da- gamit dito.
Ay, hindi, hindi pwede. Putang ina, nangungupahan kami kahit alam na mo. Sino ba nagpapadala na yan?
Basta sabi, sir, di- binigay lang sa amin yung address, sir. Eh,
Ah, putang ina, sorry sa kanila yan. Hindi pwede. Nangungupahan kami rito, tapos ngayon, papaalisin kami dito.
Eh, sir, eh, wala, yung, yung lang sabi sa amin, sir, eh, dalhin daw yung gamit dito sa, dito sa mayor, sir, mismong, hindi, sir, yung boss namin, sir, nag-order sa kanila, sir, tapos,
Oh, gago sila. Hindi pwede. Putang ituloy mo. Sino ba may-ari niyan? Oh. Eh, ba't wala, hindi ko alam. Kasama si JR.
Masakit, sir, ba- bago tali pa, sir, di, di, dati natin gamit dito.
Yan! Tang ina mo. Hindi pwede. Nagbabayad kami rito. Yan!
Yung, yung ba- bag, bagong titira, sir.
Mga gamit ba nalilagay dito?
Ano no?
Mga gamit, ipapalisin tayo, nangungupahan, putang ina, nagbabayad tayo.
Gamit, anong gamit?
Pinapadala ng bagong titira dito, sir. Yung bagong lilipat dito, sir. Pinapadala.
Aalis kami?
Oo, sir. Ganun po yung, basta sabi, sir, sabi sa amin.
Bakit hindi ka ba nagbabayad?
Nagbabayad ako.
O yan pala eh, putang ina niyan, bakit papalisin tayo? Alam na kumpare ko yan.
Kaya sir, ganun lang yung sabi- sinabi sa amin, sir. Eh.
Ano ba yan? Hindi ko alam pala.
Ay, putang ina mo. Gago ka. Hindi pwede yan.
Paano pong gagawin namin? Papaalisin kami?
Ganun, ganun po, sir, sabi sa amin, sir. Basta dalhin daw yung gamit dito.
Hindi pwede, nagbabayad kami. Putang ina, hindi pwede yan. Ayos na yan. Kahit saan pag pumunta. Kahit saan pag pumunta.
Hala.
Yun lang, sir, eh, baba na namin, sir, pag ganun.
Kumpare ko may-ari nito.
Paano po pala?
Oo, putang.
Hindi umalis na tayo.
Ah, gago! Umalis na tayo. Gago ka ba?
Eh, ganun lang din, sir. Kaya, kaila, kaila, Oo,
Ano, basta aalis, papaalisin niyo po kami?
At saka meron pa kaming dalawang buwan na ano dito, yung, yung ang tawag to.
sir, eh, kailangan daw sila ng tumira dyan, sir. O,
Ewan ko sa'yo, hindi mo...
yun lang din na.
Putang ina, ikaw nagbabayad eh. Tarantado ka.
Yun lang din namin alam, sir. Eh.
Gago ka ba?
Dito, sir, ah, yung sopa nila, sir. Yan.
O yan oh, putang ina niyan. Soli niyo sa kanila yan.
Ayan po, ito yung sopa niyo.
Soli niyan.
Hala.
Hindi!
Joke lang sa'yo yan.
Hindi!
Joke lang sa'yo yan.
Putang ina mo, joke lang sa iyan. Tarantado, hayop ng anak mo yun eh.
Inaaway mo sila, eh, bibigyan ka na nga ng ano?
Ah, gago ka pala, eh. Kahit sino gago mabibigla ka eh. Tang ina mo. Pumapalisin ka, nangungupahan ka, tang ina.
Ano, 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 ayan na, ano na, ayan.
Nangungupahan ka, tang ina.
Ano, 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 ayan na, ano na, ayan na. So yun guys, no, para sa mas marami pang promo at marami pang pagpipilian, i-check nyo na ang FB page at ang website ng KWY Furnitures. Dahil syempre guys, papalapit na ang Pasko ngayon. Alam natin na gusto natin regaluhan ang ating mga magulang at ang sino mang ating mga kamag-anak. Sino ba naman ang ayaw maging masaya ngayong Pasko, lalo na kung ganito kagaganda ang mga furnitures na iniregalo natin sa ating mga pamilya. So guys, check out nyo na ang KWY Furnitures. Thank you guys!
Pumapalisin ka, nangungupahan ka, tang ina.
Ano, ano, ayan na, ano na, ayan na.